Ah, kakabit tayo ng kailangan na sa ano na natin. Tanggal yung kalakalawang. Ay, stock up eh. Kaya natin ng one thousand. Baka mawala yung mga kanto-kanto. Ano? Kailangan pantay. Yan. Para bumalik yung magandang daloy ng ating rubber cap. Walang singaw. Nakakatayin mo siya. Pag makinis na, okay na. Lagyan ko ng kaunting sabon. Yan. Yan. Sarap. Hindi mo na lagyan ng kaunting grasa. Para hindi agad kalawangin. Konti lang. Para hindi agad kalawangin. Okay. Tapos yung isa. Habang nagpe-prepare ka ng iba. Okay. Tapos, kailangan doon lihain. Kasi yung ano natin. Check. Gawa ng may stock up yun. Kaya pag nag-stock up yan, bali wala lang yung ano mo. Hindi siya magpapantay pag may stock up na bit na na ano dito na valvula. Yung ano, mawala siya. Meron akong ano, self-adjuster to eh. Kailangan ng pinaka-technique nito, malinis. Malinis ang trabaho sa mekaniko. Yan ang pinaka-the best na trabaho ng mekaniko. Kailangan bago magkabit, malinis lahat. Kailangan malinis siya. Yan Yan. Okay. Nasaan ang ano natin fluid? Yan. Sakit ng kamay ko. Teka, teka. Ah, hindi siya masyadong ano. Dito. Ah. Hindi, yung aprobado ng company. Hindi yan, gambar ba? Kailangan may ano yan, grasa. Oh.